Saman eh. Saman eh. Saman eh. Saman eh. Saman eh. Kana, imong kana, usa may pangalan ah. oh. na. Ha? Dili kani ba? Kani usa may pangalan ni. Tulo pa. Tulo pa. Kabot. Sa man ni. Tamo ko tulo nasa gisingsing sa kamot, usa ipanganan pangalan ni. Kani. Nice. Ha, usa ipanganan pangalan na. Ha? Siang Anah siang namanya Kani, usahamu nih Nasi akung siku, akung pulso, usahamu lah Tahu mas Hah? Usahamu nih, siang, kani Bahas Hah? Boleh aneh <laughs> <laughs> Taro, ngay, usahamu nih Bil, usahamu nih, pangan Aneh, kani, kani Kaya kagetan lo, kani Kani, ma, usahamu nih Urasan Urasan? Ah. Bini saya. Urusan ke hmm. bos bini saya. Sana. Oh. Di ini di Rilo. English <laughs> ning Rilo. English dan ning Rilo baik <laughs> kuno. <laughs> kana mau kadang imong giso sih mong bokto no sama ipangana na. Mana pa masabe? Dile kan urusan naman hinu una. Kan BANG gua mau sama na. Eh. Urusan ni. Di oi, urusan ba oi. Tama, harus pikasi ung kamot. Tara, ung samai pangana na, kanai magi tuk tuyok. Ha? Ay na, wa manta ane, moro mag loading kani ane. Lo <laughs> loading man. Oh, loading mata ane ate. Pano mo sabi? Kana ba? Sa so, pangana na. Sing sing. Plastiko. Oh. Oo. <laughs> uh, kanang imong gisulot? Unsa may pangalan na? What? di nga ba? Imong gisulot? Blouse? Anina? Unsa may pangalan na? Okay. oh Oo. So, Unsa may pangalan na? Blouse. Blouse. Ah. Karang yellow. Unsa mo na? Sure pants. Sure pants. Unsa ah. may kororan na? Yellow. Yellow. Kanang sa baba? Unsa may kororan na? Ah batik koloran agoy, koloran kana ba? imong gilingkuran sa may color na imong gilingkuran agoy katugon man kana imong gilingkuran sa may color na sino kada ba imong gilingkuran ha sino unsa may color na sino kada ba unsa may color na di di dapat eh ha kada ba imong gilingkuran ba Tino. yellow man na i-short mana, na kana ba lingkuranan Bila, unsa may color na? Sa so, may kolora na yung likuranan. Oh, okay. Ah, oh, so, puti. <laughs> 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 okay. Oh. Kato, kato, kung sa kalikuranan, to subo, so, sa may kolor to, kato. Ang buto ko ito. Isa ang buto nun. ni Muter. Kanusa pa man taan ni Matarong Ter.